Hello guys, magandang araw po sa ating lahat. Okay, so for today's video mga boss, sa mga solid followers po natin sa ating uh, Facebook at syempre sa ating YouTube channel, no? Uh, lalong-lalo na po sa ating mga G C members na nag-aantabay po sa ating uh, vlog. So for today's video mga boss, syempre magbibigay po tayo ng ating uh, new pamintin uh, for this month of March. So three days po ito, so gusto pa po mag-continue, so continue lang po natin. Pwede po ito siya mga boss uh, three days. Kung uh, magsawa na po kayo, so iwanan na po natin. Pero pwede po natin ito i-continue for seven days mga boss. So sabay lang ni mga boss, uh, sa may kursonada lang, baka kursonada po ninyo itong numero. So i-try po natin ito. So naglabas na po sa nine P M draw ang uh, five eight eight. So muntik po tayo manalo uh, kasi po dikit na dikit po yung ating uh, numero po, yung ating pamintin po dyan. Okay, so nagbigay na rin po ako dito sa ating mga G C members at community members po natin. So dito po sa ating uh, live, sa ating video, i-share po natin lahat para alam po natin lahat kung ano po yung ating bagong pamintin. Okay, so sa mga nagtatanong po, disclaimer lang po, itong ating mga numero mga boss is uh, probables lang po ito. So based lang po yan sa ating mga analyze, hindi po yan uh, sure win. So wala po tayong uh, sure win po dito ha. Disclaimer lang sa mga bago nating subscribers at followers po natin sa YouTube. Ah, sorry, sa ating uh, Facebook. Okay, so March three, twenty twenty-four, new paminti po natin. Yung ating uh, first hot na paminti mga boss, itong ating five seven eight. So muntik to mag five seven eight kagabi, nine P M, no? Target rumble din po ito. So five eight eight ang resulta po sa alas nuwebe kagabi mga boss. Okay, so target rumble mga boss, one hundred. Sa ganahan lang po sumabay nitong ating five seven eight. So three days po yan, or pwede po yan i-continue po natin for seven days. Okay, so yan po ang ating uh, new pamintin as of March twenty twenty-four mga boss. Okay, so good luck na lang po sa atin lahat. Sana makachampa ta. So, makapaboy na mano po tayo for this month of March mga boss. Okay, so kita-kita lang po tayo sa mga susunod natin na video, uh, sa mga Swertres uh, tips guide po natin araw-araw. Good luck mga boss!